Buena Mano Balita. Buena Mano Balita.
Tanggap tayo ng report. Pagbisita ni na dating Senator Pangilinan, Senator Aquino at Attorney Diokno sa Lucena City, mainit na sinalubong ng mga kabataan at kanilang mga magulang. Pakinggan natin ang report ng ating Calabarzon correspondent, J R Narid.
Yes, uh, Ricky, nagtungo sina dating Senador Kiko Pangilinan, Senador Bam Aquino kasama si Attorney Chel uh, Diokno sa Lucena City kahapon at uh, sa Tayabas City sa lalawigan ng Quezon para mag, uh, magkumustahan kasama ang mga kabataang mag-aaral, mga youth leaders at mga magulang na naging leader sa nakaraang halalan ng Partido Liberal. Mainit na tinanggap ng mga taga Quezon ang tatlong bisita, pero bago sila nagtungo sa Cathedral Church na siyang venue ng kumustahan ay nagtungo muna sila sa labi ni dating Congressman Kulit Alcala ng second District ng uh, Quezon Province bilang pakikiramay at pakikidalamhati sa pamilyang naiwan. Nagpasalamat naman ang mga dating senador sa mga taga Quezon Province sa mainit na pagtanggap sa kanila ng mga taga Quezon at dahil din sa dedikasyon at sakripisyo nito na inalay noong nakaraang halalan sa pagtakbo pagka-vice presidente si Senator Pangilinan, nakatandim dito si dating Vice President at Attorney Leni Robredo, ganon din si Sina Bam Aquino at Attorney Diokno. Sa harap ng mga kabataan at mga magulang, nagbigay ng mensahe ang mga senador na sinariwa nito ang mga nakaraang halalan na ang kanilang pangunahing advokasya ay ang pagkakaroon ng sustainableng pagkain, mawala ng, uh, mawala ang gutom ng mamamayan bunsod na rin ang kahirapan. Pinasinaringan din ang kasalukuyang Administrasyong Marcos dahil sa mga palpak nitong pagpapatupad ng mga basic na pangailangan ng publiko na lalo umanong tumaas ang inflation rate ng bansa. Madami ang walang trabaho at mas dumami ang mga nagugutom sa Pilipinas. Hindi rin niya natututukan ng gobyerno ang bawat hinaing ng taumbayan na mabigyan ng sapat na suporta ang mga magsasaka. Ganon din ang paglaganap ng pogo na nalagay umano sa panganib ang ating mga kababayan. Pagkatapos ng programa ay nagkaroon ng panayam ng, uh, ng media. Ang mga panauhin na naging sentro sa usapin ay ang malaking food budget na inilaan ng gobyerno sa darating na SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Samantalang madami umanong mga Pilipinong nagugutom. Ayon kay Senador Pangilinan, kailangan maipaliwanag sa taong bayan ang ganitong kalaking halaga para lang sa pagkain ng isang araw lang ang kaganapan. Hinimok naman ng mga dating opisyal si P B B M na kailangan tututukan ang presyo ng bigas na maipababa ito sa kahit hindi man matupad ang pangako nitong twenty kilos twenty pesos per kilos sa presyo ng bigas ay maibaba man lang na kahit sa forty pesos ang presyo nito sa merkado dahil naging kawawa na ang taong bayan sa walang habas sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Mula sa lalawigan ng Quezon, ako si Che Arnari Dagulat sa Infinite Radio Calbayog, ninety-two point one, number one.
Basta Balita sa Infinite Radio, walang kawala, iba.